Hand reflexology para sa ating asthma, bronchitis, at pneumonia. Pinagsama-sama ko na itong tatlo sa isang reflexology, pero medyo marami-rami itong ating reflex areas na i-reflex. Ito ay anim na klase ng pagpipindot sa ating mga kamay. So, ang asthma, para iwas atake, pagalingin unti-unti. Ang bronchitis, pamamaga ng bronchi, pagagalingin. At ang pneumonia sa ating lungs, sa ating lalamunan, at sa ating infection. Unahin natin ang solar plexus. Press, steady pressure, one, two, three, four, five seconds. Release, press ulit, ikot, one, two, three, four, five, balik, one, two, three, four, five. Ang susunod natin ay ang thyroid sa ating leeg. Press, steady pressure, one, two, three, four, five. Release, press ulit, ikot, one, two, three, four, five, balik, one, two, three, four, five. Ang ating brain, press, steady pressure, one, two, three, four, five seconds, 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 one, two, three, four, five seconds. Balik tayo dito. Paikutin natin ng five seconds, balik ng five seconds. Paikutin natin ng five seconds. one, two, three, four, five. Balik ng one, two, three, four, five. Paikutin natin ng five seconds, balik five seconds, ikot ng five seconds, balik ng five seconds, at ikot ng five seconds, balik ng five seconds. At ang susunod naman ay ang adrenal gland. Dito, nagsisecretes ito ng hormones para pagalingin ang tatlong ito, ang asthma, bronchitis, at pneumonia. Press steady pressure, one, two, three, four, five seconds. Release, press ulit, ikot, one, two, three, four, five, balik, one, two, three, four, five. Release. Ang thymus dito, ito ay laban sa infection sa tatlong ito, asthma, bronchitis, at pneumonia. Press steady pressure, one, two, three, four, five seconds. Release, press ulit. Ikot, one, two, three, four, five. Balik, one, two, three, four, five. Release. At ang lungs dito, lalo na sa asthma at pneumonia. Press, steady pressure. one, two, three, four, five, release. Press ulit, ikot. one, two, three, four, five, balik. one, two, three, four, five, release. So, gawin natin ito ng five minutes, itong lahat ng anim na reflex areas. Ang ating gagawin yung anim na yon, paulit-ulit for five minutes. Tapos, lipat tayo sa kanan. Ganun din ang ating gagawin for five minutes. In total ay ten minutes lahat. ten minutes ninyong gagawin araw-araw. Gawin ninyo ito sa umaga, sa tanghali, o sa gabi kung ano ang free ninyong oras. Mas maganda kung bago tayo matulog. Anyway, ito ay ten minutes lang. Habang tayo ay natutulog, nire-repair na ng energy ang ating mga <clears throat> concern, lalo na ang asthma, bronchitis at pneumonia at iba pa. Pagagalingin ito habang tayo ay, habang tinetherapy natin ito araw-araw, gumaganda ang ating pakiramdam, mapapansin ninyo na bumubuti at umaayos ang inyong katawan.